So hi guys, a day in my life as a burikat nga asawa is manglimpyo sa baboy. Human na nako siya gibahugan. Karon is manglimpyo ko kay it's because baho na siya og tae. So kana siya, guys. Kana siya. Karon diha, guys, kana siya di na mo ah. Sa silingan na. Okay, sige, maglimpyo ta karon sa baboy. Manilig sa ta sa iyang tai. Kay paghuman og sayaw, limpyo naman din ta sa atong baboy for today's ganap. Pinana dyan ang mga burikat nga asawa. Maglimpyo kay mao na atong trabaho. Inana dyan ang mga life nato is mag-atiman jud siya sa baboy. Bahalag baho, basta kay naay kwarta. Kay ang kwarta nasa baho. Siya kani kinabangag ni siya, ay mo na ako nang gitamang kanini na siya mabutangan og simento. Kay ungadon ra siya na malihok gyapon makuan. Kuna nang gibutangan og bato. Narang manyahon nga bata. Wala may agas. Kuan na, okay na ni gibutangan naman ako nagbato. Ang pangutana, ungadon lagi gihapon. Kay oh, magkalapok lagi gihapon sige ra kog ligo ani, magkalapok ra man gud gihapon. Mamat! Among bata gisapot. Sige, more to bye.